Hi, hello, good morning. Uh, for today's video, nandito tayo sa mall. So, unexpected kasing uh, pumunta kami ng uh, mall kasi uh, nagyaya yung pinsan ko na magpalinis ng T L. So, ngayon, sinamahan ko siya. First time ko ding uh, makapasok itong mall. Dito lang naman sa Cavite, Tanza. So, ang lawak ng area dito. So, nagtatanong kami kung uh, saan ba dito ang uh, parlor. Kasi uh, magpagupit din siya ng buhok. And then, hindi namin alam kung saan banda. So, dito, siguro naghahanap siya ng uh, lotion or lalong uh, sabon na lalong ikaganda niya. Actually, sinamahan ko siya. Malay mo, malibre ako ng uh, pagmanicure, o diba? So, ditong banda, may mga ritual yung uh, bilihan uh, tungkol sa singsing. Yung iba't ibang ano, uh, anong pangalan yun? Yung mga ritual na uh, paniniwala. Wala naman tayong mawala kung maniwala tayo. Kung sa mga, sa mga inggit daw. Sa mga pampaswerte. So, dito, ba, pag bumili ka, nakita ninyo yung parang ano, anong pangalan? <laughs> Kasi bago ka, uh, bago mo babayaran, gagawin nilang ritual. So, pa, ano yun? Kalimutan. <laughs> Panuhin. Yung parang kawali na ipokpok, o yun. Mapaswerte daw yun. So, medyo hindi kami bumili. Kasi mayroon na kami. So, nagtanong-tanong lang. So, yun. Nagtatanong kunwari kami. Baka maka-afford. Charot lang. So, actually, ang linis-linis dito. Tingnan niyo yung sahig. Matingkad. Makinis. So, di ba? Pwedeng makasalamin. So, ayan yung pinsan ko. Nagtatanong siya kung saan daw ang uh, parlor. Parlor Kim. Parlor. So, ang sagot ng uh, security guard, nandun daw sa second floor. So, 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 so.
Kung, kung sa baga, naging assistant na ako sunod-sunod. <laughs> Yan yung pinsan ko na mabait, matyaga. Kasi lahat siya na, siya na ang uh, inasahan ng pamilya niya. So, umakyat kami sa second floor kasi doon ang aming
Ang laki na ang ano bill.
ano, nandoon yung sikang, ang tingnan ninyo guys, ang ano oh, yung ceiling fan.
Massage.
Ang haba-haba na kulamoy.
To salon, no? Oh. O walay kuan. Hair service eh. Gani ano?
Way laktad nga istorya na human na gyud mi sa among tujo. Magbisaya na pud ta kay murag naluya ko kuan magtagalog. Silbi ano ba? Ah, Bista, Bisaya and Tagalog. Halo-halo lang ni mga lakatsera. Supposed to be nga <clears throat> kailangan talaga natin isanay ang ating uh, ano. So, ditong banda, pauwi na kami kasi, pero uh, yung asawa niya at saka pamangkin sumunod sa amin. So, nandoon yung uh, mga pamangkin niya sa may laruan. So, dito, the end of the, uh, the end of this uh, video for today's video. Wow, English siya. So, yan ang kasabihan, hindi ako takot mag-English sa ibang bansa. Mas takot ako dito sa Pilipinas. Sinong nakarelate dyan? So, yan na mga lakatsera, ang ating buong uh, video dito sa mall. Uh, maraming maraming salamat. Hindi ako nagsasawang uh, magsalamat sa pag-support sa maliliit kong bahay. And isa lang ang masabi ko, chip, sipag. Sipag, tiyaga, at tiwala. Ito lang ang ating sandata at most especially, maniwala tayo kay uh, Lord. So, once again, maraming maraming salamat for uh, those who not uh, subscribe my YouTube channel. Charot, English na po, di ba?